Hello mga bro! Uh, pagkatapos na ika nga naikabit ko na yung vinyl tiles, ay ang sunod na project ko rito sa bahay namin ay ang paglagay naman ng kwarto. So isang kwarto lang muna ang tatapusin ko dahil napakaraming gamit pa. Kaya, uh, pero bago ko umpisa, medyo merienda muna. Sige mga bro, antabayanan nyo ito at ibibidyo ko rito ang paggawa ng kwarto. Uh, siguro, ito man na Diyos, eh, isa't kalahating araw, matatapos ko to. Okay. Hello mga bro. Uh, ngayon, pagkatapos ko nang nil, uh, nilayout yung ang ano ng kabagsakan noong magiging kwarto at uh, naihulog ko na yan, nailagay ko na yan, ay mag-umpisa na ako maglalagay ng uh, para sa wall. Naman ang tinatawag na metal track. Uh, ang nakuha kong kapal nito is uh, zero point five. Uh, pwede na ito. Uh, so umpisahan ko na ito yung paglagay ng metal track sa mga nai-layout ko na. Ayan yung pitik na yan. Tapos nag ano rito, nag-angle siya. Tapos diretso siya roon. Tapos bagsak uli siya sa flooring. Ayan. Ayan, yan na. Sundan ko na lang yan. Okay? Ang magiging pinto niya ay andito. Yung medyo nakaharap sa may hagdan. Yan lang kasi ang pwedeng uh, gawin para makasave ng space para sa kwarto na ito. Okay mga bro, so antabayanan nyo at sundan nyo yung panunod na ito. Kung gusto nyo gumawa at uh, para sa ano D I Y na trabaho, masusundan ito at may paliwanag ko sa inyo ang mga dapat ninyong gawin. Okay bro. Hello mga bro, ang ginagawa ko ngayon, kasi nakabinil na ito, para maiwasan yung gasgas sa binil, ay naglagay ako ng kang uh, pinaka patungan ng ano, ang pagbabarina ng wall stud na yan, para hindi magasgasan yung mga ano, hindi magasgasan yung tiles. Kasi
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it's just begun, as she puts her hand in mine.
Oo nga pala mga bro, meron akong na ideya na, na ano ko rito. Uh, sa pag uh, uh, fix nitong ika nga wall track na ito ay uh, hindi effective ang ano rito eh. Uh, ito nga pala, paalam ko sa inyo itong itong wall na ito, buhos ito. Ito, buhos din. So, na ano ko, na-discover ko na hindi effective yung concrete nail dito, kagaya ng ginagawa ko dati noon sa unang bahay ko sa Imus. Ngayon dito na pag-anuhan ko, na-discover ko na mas uh, maganda ang paglagay ng, ito ang linagay ko rito, sa akin lang ha, ewan ko sa inyo kung anong gagawin niyo, pero ito, ang ginawa ko rito, rivet na. Ang rivet nito ay one fourth by uh, three fourth. Ito ang ginamit ko dito. Tingnan nyo, mas, uh, mas fix siya kaysa sa concrete nail na inano. Tsaka isa pa, hindi naman ako magpapako rito eh. Rivet din eh. Kaya hindi siya mauuga, di ba? Kaya ito ang ginawa ko rito. Yan, panoorin ninyo na uh, mas ma napansin ko ha, mas matibay ang kapit ng rivet kaysa sa concrete nail dito. Kasi ang concrete nail, ang concrete nail nila rito sa atin eh, hindi ano eh, hindi matutulis yung pulpul din ng ulo. So, tsaka hindi siya effective dito sa buhos na ito, matigas. So, tingnan nyo itong rivet na in-apply ko. Yan, pagkatapos niyan, yan. Oh. Tingnan nyo. Hmm. Hmm. Talagang expanded siya. Basta ang ano nyo, ang buhos nyo dyan, yan. Isa, yan ang natuklasan ko na mas effective ang rivet. Basta ano lang ha, yung wag naman maiksi. Ang pinaka minimum na ma-install nyo ay sa pagbuhos ha, pagbuhos. Kung hollow blocks, hindi applicable ang rivet kasi ang hollow blocks is ano, yung ano niya, yung semento niya is loose. Itong ano, buhos, tsaka itong wall buhos yan. So ang concrete niya is uh, uh, solid tsaka rigid. Kaya magandang install ang rivet. Yan bro ang nakita kong ano na dinagdag kong technique rito, panibago para sa pag-install nitong uh, uh, itong wall track. So ito para nasamba ito, lalagyan ko ng dos por dos rito pang ano, pangpatigas, tapos uh, bracing yan. Uh, so yan, bracing, dos por dos muna ilagay ko dito para maging ano ito, maging solid, para hindi siya gagalaw-galaw pag nilagyan ng hamba. Okay, so ganyan lang bro, yung, yan ang technique na ginawa ko. Lahat yan, rivet na yan. At saka napansin ko matibay, matibay siya. Basta ang interval niya lang, mga ano, at least uh, eighteen inches, pwede na. Okay mga bro, so ituloy ko na itong trabaho ko. Eh, ituloy niyo panonood para may matutunan na mga uh, uh, kahit pa paano may meron tayong mapupulot dito sa mga bagong ideya na na-discover ko din. Okay. Uh, isa din karagdagan bro, yung pag uh, ika nga paghuhulog uh, nitong ano na ito, nitong wall track na ito para sa hamba, ay yan, ang hulog na yan ay, ay maganda na gamitan ninyo ng magnet para hindi na kayo maghanap ng paglalagyan pa. Ayan, kita nyo, ayan, may magnet yan. Naka-attach na yan yung, yung tamsi. Yan. Tapos, i-adjust nyo na lang yan. Basta ang taas niyan, siyempre, ang ceiling to flooring, eh, i-adjust nyo na lang na nakabitin siya. Yan. So, yan ang karagdagan bro, para hindi na kayo maghanap kung saan nyo ilalagay yan. Basta idikit nyo lang yan. Dikit nyo lang yan. Ha. Ayan, nakabitin na yung hulog ko. Ngayon, madali na. Madali rin tanggalin at madali rin i- i-plumb itong uh, paglalagyan ng hamba ko. Okay mga bro, yan, isa lang sa karagdagan na ideya na dito na uh, pag-isipan ko. Okay bro, uh, please continue watching ha. Manood kayo. Sige. Oo nga pala mga bro, uh, karagdagan kaalaman sa mga D I Y. Uh, sa paglalagay na ng metal stud, ay ang unahin natin ay ito mula halimbawa dito sa corner, dito sa pinaka end, uh, end corner ng plywood, ay unahin muna nating i-secure yung, uh, yung forty-eight uh, inches na ika nga, uh, metal stud. Para yan ang pagdudugtungan ng isang plywood. Okay? I-fix natin yan. Pagkatapos, saka tayo maglalagay ng mga uh, membrane stud na ano. Ang style ko rito, para malaman ko ang ika nga pag ano ng Sa plywood, ang uh, paglagay ng rivet sa plywood na sigurado ako na tatamaan niya yung membrane stud na yan, ay nilalagyan ko ng tanda. Uh, inaano ko ng tape, tapos tandaan ko yan yung pinaka sentro. Yan. Pagkatapos niyan, saka ko siya ngayon, ika nga, i-rivet. Ang oo nga pala, ang rivet na ginamit ko rito, dahil ito ay napakanipis lang naman, pwede na rito yung ika nga uh, one-fourth na rivet. Yan. Ginamit ko na rivet dyan ay uh, ito. Uh, ano ba ito? one eight o, o parang three thirty, ano ito eh. Uh, three thirty second ba ito? O three thirty second yata ito. Uh, by one fourth. Okay. So, yan mga bro. Uh, ngayon, ay akin na siyang uh, bubutasan at uh, inaanuhan ko muna na siguraduhin ko na ito ay ika nga nasa sentro. Kaya ginamitan ko yan na inipit ko na ng vice grip para hindi na gumalaw. Yan. Pagkatapos, ay akin na siyang i-center punch para ika nga hindi dumulas yung uh, drill and drill bit, I mean. Kasi kung wala yan, mahirapan ka. Padulas-dulas yung ano mo, yung pinaka drill bit mo. Kaya yan, nasa sentro na yan. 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 Okay, tapos, ah, yung parang sa sa
Never really know what's going on.
sa Okay mga bro, halimbawa ito, uh, natapos nyo na yung paglagay ng vertical brackets. Ang sunod naman natin gagawin ay ang paglagay ng horizontal bracket. Ngayon, isa sa mga uh, idea ko na itong kanto na ito, ito, kailangan ito naka-plumb at ito dapat naka uh, fix sa papunta roon sa forty-eight uh, inches. Dahil yan ang pamamakuan ng plywood. So naglagay ako ng ano, meron akong ika nga spare na angle bar. Ayan, linagay ko siya roon. Tapos uh, linagay ko sa hulog yung pinaka-corner na yan. Pagkatapos, dito ngayon, ay ipipix ko rin siya doon sa may, uh, ano na yon, sa uh, wall track na yon. Ngayon, ang gusto kong siguraduhin ninyo ay ang kanto ng plywood na forty-eight inches. Tingnan nyo ito, oh, ayan, oh. Uh, medyo malayo siya, di ba? So, ilagay nyo sa sentro yan. Pagkatapos mailagay nyo sa sentro, saka nyo lagyan ng uh, vice, uh, vice grip. Uh, ayan, kung ngayon, kung wala naman kayong vice grip, pwede nyo namang temporary na ilagay, lagyan nyo ng uh, screw yan. So, tingnan ninyo ang gagawin ko. O, ayan, nailagay ko na sa uh, sentro ang ika nga pinaka uh, ano ng forty-eight inches na plywood mula roon sa corner papunta rito sa pinaka ano niya, dito ang dugtungan. Magsisiruho ako dyan papunta sa uh, pader. Yan ang style ko para ibig sabihin hindi magalaw. Ngayon itong mga nasa ano na ito, nasa gitna na ito, uh, sixteen inches uh, apart. Ayan, sixteen, thirty-two, forty-eight. Ayan, ito ay ika nga madali na rin itong ano, i ano nyo na lang na ibig sabihin eh, yun naka-steady na kasi yan eh. Uh, ito ay ano nyo ng sixteen corner, ito sixteen uh, center, sorry, sixteen center, sixteen center. Tapos ito ganun din, forty-eight center. O, ganun na mga bro ang uh, natutunan, matutunan natin sa maglalagay na ako ng uh, parallel bracket. Tsaka isa pang uh, ideya na aking natutunan mga bro, yung pagkabit ng uh, ikang uh, pamamakuan or parallel uh, bracket na ay para maiwasan natin ang paggamit palagi ng metro, yung suka tayo dyan, tapos saka tayo, ay para maiwasan natin yan, save time baga, ay ito, nagkat ako ng dalawang wall angle na maiksi lang, na tamang-tama dito, adjustable yan. Yan, adjustable. Yan. Yan, kung gusto ko ang ano, halimbawa yung ano nito, gaganunin ko na lang yan. Tapos ganon. Yan. Kasi ito naka-plumb na ito, so panatag ng loob ko dyan. Tapos dito, ganon din.
Naka-plumb na rin yan. Yan. So, ma, ano ko na, ma, uh, karoon na ako ng idea kung ano ang haba na aking kakatin sa paraan na ganito. Okay mga bro? So, sundan nyo lang ito para sa mga D I Y, para step by step na matutunan nyo ang paggawa ng kwarto na gamit ang wall stud tsaka yung wall track. Okay? Uh, sige, panoorin nyo ito. Sundan nyo lang. O, ito mga bro, nakaset na ito para sa horizontal bracket. Ngayon, uh, uh, nagkataon lang na medyo marami, marami akong gamit na uh, sapat. So, lahat yan ay naka-vice grip. Uh, kung wala kayong vice grip, eh, eh, temporary screw nyo na lang muna, ha? Eh, ganyan. And sa ano, wag nyo, ito kasi nagkaroon lang na, ano, nagkataon lang na may mga gamit ako. Kaya, yan, para madali ko matanggal at uh, sigurado ako na paglagay ko ng bracket ikangan, iyan ay mga naka, ano na, naka, naisa sa ayos na yung sentro ng bawat uh, vertical uh, uh, stud na yan. Okay mga bro? So, panoorin nyo lang ang video na ito para ika nga may matutunan naman na kayo.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be.